So, good morning guys. Uh, welcome to our YouTube channel for today's video. Uh, ngayong umaga guys, pumunta kami dito sa bahay ng bayaw ko kasi nga birthday niya ngayon, ika forty-seven years old. Ngayon guys, wala habang wala siya dito, nandun sa trabaho pumasok. Kasi kami pina kami pinaasikaso dito sa mga lulutuin. So nagtulong-tulong na kami dyan guys. Nandyan sila Papa, sila Manong, uh, yung ibang mga kakilala ng bayaw ko. Yan, yung kasama ko dyan maglinis ng manok, uh, si Tejon, yung mga kakilala dito nila Manong. So dito guys, kailangan namin bilisan kasi uh, mamaya mga alas dos ng hapon, uh, ang estimate namin na uwi, baba, uwi na siya. So kailangan ma, para pagdating niya luto, masalang na itong mga lulutuin. At ito guys, yung dalawang nakabukod na manok, uh, dyan, nilalagyan dyan ni, pa, ni Manong ng mga rekado para litsunin. Kasi sabi ng bayaw ko, yung may birthday, itong dalawang manok is uh, lilitsunin. Kaya, kaya dito guys, uh, nagpapasalamat kami ngayong araw kasi talaga naman dininig yung dasal namin na sana huminto muna yung ulan kahit ngayong araw lang. Kaya dininig talaga yung panalangin namin dyan. Kaya kanya-kanya na sila Papa dito luto ng mga ibang putahe. So yun guys, nakaready na yung pagpapapoy natin dyan para sa lechon manok. At ito, itong isang nakatabi sa manok guys, ito yung lulutuin ni Manong mamaya na pulutan. Uh, lalagyan na ng mga maraming sili para sulit talaga yung pulutan natin mamaya. At ito nga guys, nali na, nakasalang na yung lechon manok natin dyan. At nakikita nyo yung kawali dyan na katabi, yun. Kaya ito na nga yung guys, inumpisa na ni Manong magluto ng uh, pampulutan natin dyan na may mga ano, mga sili. Yan guys, tignan nyo mabuti. Simpleng luto lang dito yan guys sa probinsya. Ang importante may pulutan tayo ngayong yan. Yan. Sinarapan nga naman talaga dyan yung pagluluto ni Manong para sa pulutan. Ito na yung guys, yung inaantay natin na gagawing pulutan ni Manong. Ayan, yung sa mga isaw dyan na sa manok. Uh, sari-sari na dyan guys. Yun. Sinalang na ni Manong. Yun o. Sarap Naman ang pulutan natin dyan. Hindi pa yan tapos guys. Nilagyan na ni Manong ng Coco Mama para uh, masarap talaga yung pulutan natin dyan. Lalong pinasarap talaga ni Manong yung pulutan. Ayan guys. Mikos-mikos na ni Manong oh. Ito na guys yung finished product ni Manong. At maya maya hahaunin na natin dyan. At itong lechon manok natin oh. Namumula na. So mga ilang minuto na rin, maluluto na rin tong manok natin. Ayun. So ayan oh, pakita na yung Tanduay. Uh, Pigeon, nakangiti na. Kasi luto na yung pulutan. So, ayan. Patagay-tagay muna kami dyan habang nagpapasa-pasa muna namin yung pag-iikot sa lechon natin. Ayun. Simpleng celebration lang to guys dito sa amin sa probinsya. Uh, ang importante masaya tayo at malakas yung pangatawan natin. At ito na nga yung finished product sa ating lechon manok. Yun, napakasarap. So siya nga pala guys, sa mga nagtatanong na hindi tayo maka-upload ng uh, pagpapalaot natin, uh, ito yung ano natin, kaya hindi ako nakakasama kasi uh, nagsa-sideline ako magpintura, skim coat. So antay-antayin nyo na lang guys, abang-abang na lang kayo dyan pag natapos ako sa aking pagsa-sideline. So God bless you.